Sumainyo ang kagandahan! Sa gabing ito ay binabasbasan ko kayo ng kagandahan, naway mahawa kayo ng kagandahan ko hanggang sa humayo kayong mapayapa. Ang dami niyong naririto para maging makabuluhan ng gabing ito, pati tayo mag-prayer meeting ng sama-sama. At ang ating itutugon, Vice Ganda, ganda mo pala. Tugon po,
Vice Ganda, ganda mo pala.
Sa entablado ay may dalawang bakla, pero may isang ubod tangi ang ganda, malayong malayo dito sa isa, lalo na sa isang mataba. Ang tugon po,
Vice Ganda, ganda mo pala.
Ganyan, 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 ganyan. Kaya nakita ko yung reaksyon ng iba nung dumating ako, parang hindi masyado nakapag-react. Naiintindihan ko naman nauunawaan ang reaksyon niyo. Alam ko hindi niyo na-expect na ganito ako kaganda sa personal. Kaya maraming maraming salamat sa nanay mo at pinanganak kami mapagkukumparahan sa